Tulog day ko ana. Nakatulog ko ana kay grabe kay kapoy gikan ko sa training namo. Ngani gini basta waxing, kapoy gid na. Sugdan na sa nato inyong adlaw, okay ra, okra. Buhays, okay ra, okra. So mao to, mga boss, niidlip pud ko gamay. Nya di naman ko kapiyong, mao to nibangon na din ko nya matik exercise na din. Pag man ako stretching, mga boss, ninaog na din ko. Pasensya na mo, mga boss, kung saba atong voice over, gaulan mo gud diri sa amo. Kusog kayong ulan mo maglagitik ang scene. So ang tripping din ako karon is moinom ko kape, pero nakaunahon na ako nga lami man ihigop og noodles. Buhays, okay ra, okra. So mao na din ang mga boss, mao na atong noodles nga atong butangan og ini tubig. Perfect jud kayo higop og ini tubig ron kay grabe ulan-ulan. Kabalo mo, mga boss, naa man goy bagyo karon umaabot, mao sige ulan. So mao to ganina, mga boss, nakahunahuna ko nga lami kayo ihigop og init. Perfect na ni siya kay ting-ulan. Buhays, okay ra, okra. Nya mao to, mga boss, ako na din gidali og abli ning cup noodles. Nya ako na din gibutangan og ini tubig. Nya ako din gibutangan og baso para moinit gid siya, para maluto ang noodles ba. Ug mao ni nakasuwat diri, mga boss, and so the adventure begins. Buhays, okay ra, okra. Gitabunan na og baso para di makahungaw yung init. Nya kay murag tan-aw nako init naman, so ako na din gikuha ang baso ug ako nang giablihan ang cup noodles. Nya ako din nang giablihan og dako kay para makutaw nako ang sulod. Buhays, okay ra, okra. So mao to, naghigop na rin ko ini tubig ug ako nang gikaon ng noodles, mga boss. Grabe, mga boss, basta ting-ulan, perfect jud mo higop og ini tubig, kape or cup noodles. So mao nang ikaw diha nga nagtan-aw, so paghigop na diha cup noodles or kape. Uy, buhays, okay ra, okra. Uha. Ug mao din ni akong tripping karon, mga boss, maghigop og ini tubig nga noodles. Uhay. Nya wala man ta makontento sa plaster dira, so ato gibutang atong cellphone diha sa atong kilid para makita gitag tarong ba. Unya kana nga video, mga boss, ako din ang fast forward kay gusto na ko mohigda ini magkaon nako. Unya pag human natong kaon diha, so atong gitanaw ang giluto ni mama. So mao din ni ang piniritong isda. Lami kayo ang gabi na karon kay lami kayo yung sudan. Kung kabalo mo, mga boss, dili lang kani ang giluto ni mama, pati naa pay sabaw nga isda. Mao din ning sinigang. Uy, buhays, joke lang, sinigang. Uhay. <laughs> So kani, mga boss, pahak na sa dang kanon na to ani. So mao to, mga boss, gihaon na din ni mama ang naluto o iya na pud gibutangan og hilaw. Kabalo ba mo, mga boss, ug mao gini akong pinakapaborito nga sudan is piniritong isda. Di gid ko mapulan na bisag balik-balik ko ning sudana. Kay siyempre bisag balik-balik ko ni, di gid ko mapulan kay mao gini akong pinakapaboritong sudan. Mapulan na lang ang uban, ako dili. Uy, huhays. Okay ra, okra. Tutokin ninyo, mga boss, ang giluto ni mama nga isdang karabalyas, gihimo niya pirito. Matik na sad ang tuyog, limonsito ug suka ani. Matik na din mahurot ang bahaw. Ug mao to, mga boss, kay human naman kog kaon, nisaka na din ko sa akong kwarto para mohigda. Uy, okay ra, okra. Uhays, okay ra, okra. So mao to, mga boss, nisaka na ako diri sa akong kwarto para mohigda. Kani di akong pag-video-video, mga boss, is lingaw-lingaw ra ni ako. Unya sa dili pa ni mahuman, mga boss, mo shout out sa ta. Shout out dai kay Bilmar Plaza, BBB Biloy, amigo na kong gwapo, Apan, Six Boy. Shout out pa dai kay Papart ng Pinas. Ug mao ra nato yung shout out, mga boss. Ug sa mga gusto mo pa shout out, comment na mo sa comment section para i-shout out mo sa sunod video nako. Uy, huhays, okay ra, okra. Ug diri lang ko to patong video, mga boss. Salamat kay sa inyong pagtanaw ug ay mo kalimot sa pag-share ani.
God bless.